Mm. Ulam mga boss. Start nang magtahi yung mga tugahok. Hapon lahat yung delivery ngayon mga boss. Araw na Biyernes po. Si sa yawit ni mo boss.
Utruhan no niya. Pag-dive na ba permiro ba?
Imo ra po ko nung gikuha ang bugjong.
Kuan ra, cuttlefish.
Ha?
Cuttlefish ra.
Cuttlefish. Kinsa may namalit sa imong kuha gabi day?
Kubutan lang. Ngay message sa dito pag post na ho.
Hmm.
Wa pay wa pay five seconds.
Eh. Gikan pag-ahon mo sa dagat?
Ako ang di anang pag post na ho. Aho ana bungkig dol.
Pila ka pila kubutan?
Ah, tulo.
Tulo ka cuttlefish.
Yun lang huli isang
Hmm?
Pagbugtong.
isang malaki, dalawang medyo maliit lang.
Ano ang ano ang bug ano ang bugjong ano gihatod dire?
Bawal yan.
Ha?
Bawal.
Bawo unsa in English og bugjong?
Katipan.
Ih.
Boss in English ng bugjong.
Horn shell.
Corn shell, horn shell.
Hmm.
Layo ng horn shell oy. Kuha na kato nang murag binga nga usa na style nga.
Mao na horn shell.
Igagaw sila lang.
Ambot gama-gama na ba itong singan tinuod na.
Sila rin.
Na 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 na.
So
Nasa
ang eight five na isag tunga. Ano mga boss, sukat na kami sa timplada. Bawat sizes may ano po, uh,
may sukat.
sukat ng paglagay ng asin, panimpla. Hindi ko lang pakita yung ulo dahil bawal. Pero na lang sa ulo na yan, pwedeng pwede. Ulo ng cuttlefish.
Ano yan, seaweeds.
Hmm. Boss Kaki, tulong bukas.
Ginagawa ko yung buhok ko gito parang seaweeds kasi nagtatago ko sa seaweeds, hindi ako mapagkamalan ng tao dahil sa makikita ng isda yung ulo ko.
Hindi. Oh. Ginawa niya ang kanyang ulo ng ambang.
<laughs>
<laughs> Sakto maman magtahi na, magkaon na ta. Mabilis na magtahi si Yunads ngayon mga boss.
Kaso wala asin.
Isang baboy, thirty minutos. Very good.
Pag pag pinag pinagtiyagaan mo yung ginagawa mo, tapos ipapasok mo sa utak mo, matutunan mo talaga kung anong ginagawa.
Baliktad kasi magtahi. Mm. Mauplo. Ikaw Mar, sa kababoy, pila ka minutos Mar?
Quince.
fifteen. Zero. Sa kababoy.
Wala minutos, one hour.
<laughs> Walang minutos na.
Wala minutos kasi one hour.
Oh. Ito lang yung mahirap turuan mga boss, Yunads. Napakahirap turuan talaga yung mga matatanda na.
Ignagbali. Balik gyapon. Gikan pagsugod, pag-abot niya dire, tudloan siya nga baliktad. Posisyon ng baboy. Hanggang ngayon, dinadala niya pa rin yung kamalian niya. Baliktad.
Ang importante, nagsisipag tayo, nag- gumagawa tayo ng insakto.
Hmm. Hindi naman insakto yung ginagawa mo dahil sa panahon ng maramihang order, talagang
Baliktad lang. Kasi nandun ako sa ihawan pag maraming order.
mahuli ka sa oras dyan.
Pag nahuli, L T O yan.
Yung pinakamabilis kasi natahi dyan is uh, ten to fifteen minutes lang. Pero umabot ka ng thirty minutes, yan ay malaking kawalan sa...
Sa tingin mo, umabot ng thirty minutes.
Mm.
Kasi tiningnan mo lang, hindi mo tinatayman.
Dito, meron time dito sa camera, oh.
Hmm. Da.
Nag-running ang camera, oh. three minutes sa ganin niya, ganyan ra kagasugod diya.
Uy.
Hmm, nyawa pa kaka kuan. Hindi pa yan ano. Isang tahi pa lang yan, meron pang pabalik.
Hmm.
Another fifteen minutes. So thirty minutes 'yon, di ba?
Okay lang yan. Kasi matastas pa yung oras natin.
Hmm. Pero ito yung dumating.
Ang bilis yan.
Mabilis na tumahi yan, pero nagtulo-tulo.
<laughs>
<laughs> Nagtagas-tagas.
Hindi, importante matagal. Importante walang tagas.
Kahit ma matagal matahi mga boss, importante walang tagas.
Walang tagas.
Di ba dang?
Yan.
Pulido. Di ba Nad?
Pulido.
Ha? Pulido ba Nad?
Pulido. Oh. Mabilis, tahi, daming tagas.
Timanin nyo na yung iyong gipantahi kay uh, atong tan-aw na kinsa magtagas-tagas na unya.
Yan.
Kaning imuha ang tag seven thousand, ka Zero tag eight five. Ay.
Nandiyan na, na.
Ka Omar tag eight mil ni. Tag eight mil ka Omar. Ikaw to Nad? Imo lang eight five. Tatog kinsay
Pulido.
hmm? <laughs> Oh, zero na yung tahi oh.
Pag tumatagas to, ibig sabihin, kailangan matuto.
Maulan.
Hmm, kailan ka pa matuto? Dalawang taon ka na dito, boy.
Wala pa, magdadalawa pa.
Magdadalawa pa. Dapat three months sa kanang legit na lechonero pag pumasok ka dito sa bahay lechonan. Mula sa pagkatay, pagtahi, pagsalang.
Apply ko, boss. <laughs> Boss, taas na ulit na, <laughs> boss.
Oh. Pasensya na nga pala, may mga pumunta mga boss. May meron din nag ano po, nag may message sa akin. Nag-a-apply ng isang lechonero. Hindi naman po kami gaano ka ano po dito mga boss, ka big time na lechonan. Sala naman kaming uh, simpleng lechonan lang dito. Uh, normal lang yung aming kuan po. Order. Uh, isa-isa, dalawa-dalawa, tatlo, apat, lima.
Anim, pito, walo, siyam, sampu.
Hmm. Pag nagkataon, umabot ng labing lima, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, setenta kapag uh, ano, pista.
Parami-rami.
At uh, yan lang yung max namin. Uy! Asa sa?
Uy, ano na, nang umuusok na yung talong.
Buka, buka ang talong. Purbida ang talong. Ako sa karawa sa.
Sumisigaw na yung talong, oh.
Oh. Pasensya na mga boss, hindi kami tumatanggap ng lechonero sa ngayon. Pero baka mga next month dahil mayroong aalis dalawa. Si Jiro at saka si Inad. Papasok na yan sa pagka-beautician. Mag-i-enroll na. Papasok sa eskwela na kasi sila mga boss. And uh, si Tulindoy din, nagpa-book na na, na by March siguro papasok.
Babay na.
Pero nasa kanya na yan kung babalik. Pero hindi, mag-train na naman kami ng bago. Bagong lechonero. Open kami sa mga estudyante po na hindi nakapasok sa pag-eskwela. Yung mag-iipon pa lang tapos bago papasok pa, gaya nila ni Jero at saka niya, no.
Gusto kami mag, mag
Open kami. Pero dapat full time, hindi po
magtuturo ng estudyante dito para makabili ng iPhone.
hindi part time, full time po. Unsa unsa unsa?
Para makabili na ng iPhone.
Si Inad.
Cash.
Gaya nag-ipon.
Ipon. Nag-ipon pambili ng iPhone.
Malaki ng ipon ni Inad. Sapat na daw para sa dalawang ano po, dalawang taon na pag-aaral.
Dalawang kurso. Dalawang kurso. Pag alis ka dito, marami kang natutunan.
Hmm. Ha?
Pag umaalis, marami.
Oo, pwede na naging magiging lechonero. Pwede na silang mag part-time na lechonero kung saan man sila mga boss.
Buhay ng pamilya nila pag gugustuhin nila maglitsonero.
Oo. Kung every weekend may magpapalitson sa kanila is pwede na. Mo man Inad, sa usa ka baboy nga twenty kilos, asini og isang kilo. <laughs>
Para dili jud mapanos.
Ha? Hmm.
Dili mapanos.
Para dili mapanos.
Kung gusto ka og sinabado.
Hmm.
<laughs>
Sino ba do? <laughs>
Muna'y timplag ditson nga sinabado.
Oh. twenty kilos, isang kilo jud.
twenty kilos, isa twenty kilos nga baboy, isa ka kilong asin.
<coughs> Mao.
Kung thirty kilos, isang tunga.
Tinabal ang resulta.
Tips sa mga <laughs> gusto maglitson.
<laughs> Ayaw, wag mo naman tiruan na mali. Pero pero meron po tayong mga tutorial po dyan, mga sukat doon sa mga lumang video ko na po. Two years ago or three years ago. Ngayon kasi hindi, hindi na kami nag-tutorial dahil mahirap mag-tutorial kapag ka
<laughs> Hindi na umabot ng thirty minutes, boss.
hindi natin maipapakita ng buo yung baboy.
twenty-seven minutes lang, boss. twenty-seven minutes lang, tapos na.
Unsa man?
Yung pagtahi ko.
Tahi?
Oh.
Uh, sa akin dito is eleven minutes.
Oh, tingnan mo.
Hmm.
Ang importante, walang tagas kahit na matagal.
Tapos, oh, bahala, bahala na ko gada.
Kasi
Basta importante, pulido ang gawa.
Hindi naman kasi dito na-assign si Yunad sa pagtatahi kapag ka busy mga boss. Siya po ay isang slaughterer, di ba Dang?
Oo.
Isang murderer po yan.
<laughs>
Oh, murderer ng mga baboy yan. Kapag ka busy, yung tahi talaga dito is na Kaki, Umar, ako, at saka ilan sa mga bagong lechonero.
Ako, lang, ako dito pang ano lang, pang support lang pag wala na ginagawa iba.
Oh. So, yan, tingnan natin yung talong. Nalata, nalusaw mga boss. Napag-iwanan dahil sa vlog.
May so na kayo kan boss.
Hmm.
English white. Classmate to boss.
Tara, kaon na ta. Jiboy, benta Jiboy.
To classmate boss.
Oh, ta, dili na kay balon.
Hoy. Classmate to tigaw guyap sa una, asinso na kayo.
Hmm. Yan, ikot na pa yung ating apat mga boss. Bound to Luway, Tagbilaran and Santa Cruz. Kape muna. Da, kape lang. Kape. Alas dos y media nga pala kami simulang nag-ikot uh, mga boss. Wala na lahat. Alalay na lang sa mga baga para hindi uh, lumambot yung balat mga boss. Lagay ng panahon, makulimlim. Uh, regular din na yung pagtinda namin ng sabaw doon sa Baluarte. And bukas, sana lang may mga malaking baboy na dumating para meron tayong buak siak on Saturday and Sunday. Kasi wala pong nag-deliver kanina na malaking baboy. Kailangan ko ng uh, fifty plus to sixty kilos po para sa ating uh, buak siak. Hopefully, si Nel ay uh, maka-deliver po bukas. See? Yung bound to Luway mga boss. Congrats na pala kay Jed Orbijo. Happy wedding. Sa kanya yung bound to Q Hotel mga boss. Yung Nads na yung mag-deliver. Kaikot pa.
Kailangan naman
Uy, kape, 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 kape.
man na.
Hmm? Ito yung going to, no, boss, Q Hotel. Para sa newlywed Jed Orbijo. Daghang salamat.
Uh, bukas. Kailangan ko pang kontakin yung ating mga letsoneros mga boss. Dahil uwi yung ating dalawa. Magi-exam. Entrance exam.
Papasok ng P M A.
Hmm, papasok ng easy.
Parlor manicure.
And Bachelor Services. <laughs> Inad sa kasi Jero mag uh, entrance ex may entrance exam mga boss. So, wala dito yung dalawang bata.
Kasi bunyi sila.
Kailangan namin kontakin si Kaki at si Ikab. Hmm, goods. Umubo ron ba?
Sa Gina di mo ko si moto no.
Nanganak ba?
Anak. Ayun na kay kadila na.
Oh, gaduda bitaw kung buntis siya kay dakog tiyan. Hindi namin alam na buntis to si ano mga boss, Ira. May anak ng isa, kaya pala nag-ingay.
Sino pag ingon ingon og
Kasi si Ivana kasi yung nakastahan. Nakabuhi man di ba, di ba? Mao siguro ni ba ito nakabuhi sa una.
sa gupahan na itong puti.
Asa nga puti?
So iso na na atong anak na.
Ah, uno.
Ato iso na na ba?
Hmm, mao din siguro.
Mar, kanang ilo ba?
Pero gaduda ra ba jud buntis ni kay tiyan ko dako man yang kuan?
Wa mo tambok lagi nang baki anang kanding ha.
Bagong anak. Di nang gaduda ko na tiyan mo god, tiyan ko.
Apil na lawas.
Isa pa mar?
Kabalo na itong puti.
Ba ba ba.
Upahan ang tani ugma kay banha.
Ato ka namatay ah.
O gani, happy na og nanguwag lang. Pero si ano Ivana buntis yan. Una pa pala si Ira na buntis. Ito lang yung mga baboy
Ay zinad na ba?
Ayra.
natin.
Zinad na ito kay dugay kay balik.
Nagtaka kami, bakit nanganak? Bakit nabuntis? Si Inad yung ano dyan.
Okay na eh. Si Ginal Redig Bakiro.
Si Jinad yung salarin, siya yung nag ano dyan.
Alaga, alaga.
Oh, nagpastol. Baka may ginagawa sila hindi namin alam. Maoplo. <laughs>
Isod niya na.
Oh, ano na si Ane be? Dala sa Ane be. Ah, di patiwas si anak kana mar, anak anak sa lamar. Kibasing tangago no giro diri.
Upahan tani ugma.
Ah, available natin. Yung buwak siak para wala dito mga boss. Ah, yung mga native natin doon sa ano po, sa kabila. Hmm? Hmm, may bibi, bibi goat. Oh.
Bakiro ba porma oh.
Oh, iba iba man. Last two para kay Ma'am Tata. Ating uh, regular size saka large size mga boss.
Kaya na bukas meron tayong six heads. Araw ng Sabado and uh, sa Linggo mga boss, meron tayong labing dalawa. Sama na doon yung uh, mga chop natin for seaside sa Sabado at saka Linggo. And hopefully, mahatid yung baboy tomorrow po galing sa Candijay, Bohol. So hanggang dito na lamang po sa araw na ito at isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!